Tropa, may nag-recommend sa akin, no? Actually, isa to raw sa isa sa mga pinakamasarap na paresan at uh, nagsiserve ng sizzling at silog dito sa may uh, Barangay Ugong, Pasig. Along-along lang to, F. Legazpi Street tsaka E. Santiago Street, uh, Barangay Ugong, uh, Pasig City. Sa likod lang siya ng Landers. At uh, tikman daw natin ang uh, isa sa mga pinakamasarap daw na paresan dito sa may Pasig. Ay, Ma'am Wena, ano po yung uh, best seller dito sa Pares ni Kuya Bill?
Yung overload pares po, saka yung pork overload at beef pares with rice.
Ma-
Yan po yung pinupuntahan lagi ng mga
Magkano po siya, ma'am?
Yung pork overload po, one hundred with rice. Then yung overload with rice po, beef po lahat yon, one hundred ten with rice. Then yung beef pares with rice is seventy.
Sa sizzling niyo po, ma'am.
Sizzling, ang pinaka bestseller namin is sizzling liempo. Worth ninety-nine pesos po with rice and egg. Unlimited gravy po siya. Sizzling pork chop, ninety-nine. Ah, unlimited gravy din with rice and egg na din po.
Sige, ma'am, bigyan mo po ako ng ma'am. Thank you.
Sir,
Isang overload kami, sir.
Ay, Tanggol, pengi akong bowl sa kabila.
Ano yan, sir?
Overload po.
An ito yung lalagay mo dyan sa ano? Ito yan.
Tuwalya.
Ah, tuwalya siya.
Um, ito po yung tumbong.
Ito yung tumbong.
Akala ko nandito kaya sabi ko. O, asan na naman si Alvin?
Tapos ito yung isaw.
Isaw.
Ay, hindi. Andito pala si Alvin.
Tumbong isaw, tuwalya, no?
Tuwalya.
Uy, masarap to.
Magkano yung ganyan, boss?
one ten po with rice.
Pabukas mo na yung ano, kuha ka ng ganito,
one fifty?
one ten
oh, isang buo.
one ten with, with rice.
with rice.
Andun sa kabila.
Tsaka yung laman
Tindahan na sa likod. Kuha ka ng ganito, isang buo.
Separate yung laman niya.
Tapos na ito po yung laman.
Puro ano siya, no? Beef, no?
Beef.
Yung fifteen pesos kasi.
Sir, palagyan din ako ng ano, pampabata.
Taba.
Tsaka isang kanin.
Ito ba yung kay Kuya?
Oh, overload pares. Tsaka yung rice.
Nice. Oh.
So, tropa, kasama natin si ano, si Biyahe ni Food Trip ni Bill, no? Ah, isa to no, isa to sa mga kasama nating vlogger dito sa ano sa pagpunta dito sa Paresan ni Kuya Bill, no? So, halika tropa, tikman natin.
Food trip tayo ngayon dito mga boss.
Oo. Sir, tignan natin, tikman natin tong uh, worth one hundred ten uh, pesos niya na ano, na pares. Tikman natin siya. So, kahit tag-isa na tayo ng ano.
Ay, no.
Yan, tikman natin siya.
Ano?
Yan.
Baka maglagay ng yelo.
Hmm, sarap. No, tikman mo yung ano. May kanin. Sarap.
Diba? Solid.
Solid. Panalo. Uy, eto ah, tropa ah. Nako. Isa na na mga top paresan ang na-discover natin. Ang sarap nung ano niya, pares niya oh. Nanunuot yung lasa, tropa. Tapos, uh, yung litid, yung uh, tuwalya, yung isaw, yung tumbong, tas plus yung laman na napakalambot at yung sabaw na napakasarap. Naku, isa to sa ano ah, top three ko na pinakamasarap na paresan dito sa Maynila. So,
Mag-i-intro lang ako dito ha.
so ito tropa yung sizzling pork chop niya. For only ninety-nine pesos ha. Ah, uh, meron na siyang itlog, tapos meron siyang gravy. Tapos uh, yung pork chop niya medyo malaki at malambot yung ano niya, pork chop niya. So tikman natin siya, tropa. Hmm, sarap. Tapos ito tropa, ito naman yung uh, sizzling Hungarian niya, uh, for only ano to, eighty-nine pesos. So yan no. Same lang din nung ano nung uh, pork sisig, uh, pork sizzling niya no. So tikman natin siya, tropa. eighty-nine pesos siya.
Masarap po eh.
Mm. Sarap. Approve. So ito naman yung pork chop silog niya no. Tikman natin tropa, uh, for only ninety pesos. Nako, meron kang pork chop na napaka ano. So, yun oh. Humihiwalay agad. So may itlog na rin siya, tapos yung uh, kanilang fried rice. So tikman natin.
Ate, kaya akong sili sa kanila.
Hmm, sarap. Approve sa akin yung lasa, panalo. So tropa, ito yung ano nila, oh, ah, top silog nila, no? So ah, meron siyang itlog, syempre, sinangag, tapos yung ah, tapa niya. So tikman natin ha, tropa, at ah, timusan natin siya. So for only ano lang to, ah, eighty-five pesos, makakatikim ka ng ah, masarap na tapsilog. So tikman natin, tropa. Uy! Malambot yung ano niya, tapa niya. Sarap. Siya nga pala si Ma'am Wena, siya pala yung owner ng uh, Pares ni Kuya Bill. Naku po, isa to sa top three kong pinakamasarap na nakainan na paresan dito sa Maynila. Ma'am Wena, uh, invite mo naman yung mga katropa natin na kumain dito sa iyong paresan.
Mga katropa, sabi niya, iniimbitahan ko po kayo dito sa Pares ni Kuya Bill. Ang bestseller po namin is Overload Pares sa halagang one hundred ten.
So may mga ano, may mga sizzling din pala kayo, no?
Oo, meron din po pala kayong mga sizzling, silog meals, at sa baka mga platter po.
Mm, pati yung tapsilog, no? Actually, masarap yung tapsilog nyo, ma'am. In fairness.
Ah, sige.
So, tropa, ah, located to, ma'am, sa...
Located po kami dito sa Ugong, Pasig City. Beside lang po kami ng Barangay Hall at likod lang po kami ng Landers or Cobra.
Naku, ma'am, congrats. Napakasarap po talaga nung ano nyo, nung hinain niyo po sa amin.
Thank you, sir.
Ma'am, thank you, ma'am. Maraming salamat.